Hindi naman yung tatalab sa kanila ng, hindi tatalab ng gusto.
May ang sabi sa akin ng doktor nila, kakaiba po eh kay kaso niyo.
Mabuti na, ano, ito yun eh. Kaya mapapasukan ka na, ano, dapat kuya meron kang langis. Pagka ano, halimbawa lalabas at alam mo makakasalubong mo siya, ano mo, magpupunas ka ng langis kasi yan, once nalagyan ka na, may daanan na yan eh. Mabilis ka naman. Ayun, kung may pangontra ka, ibulungan ka man, hindi na papasok sa ano, mapapasan.
Ako yun ang kailangan mo.
Eh, ano ba magandang makontrol namin ito?
Eh, pangkaraniwan binibigay ko na sa, ano, pinapano ko sa nila, bracelet. Ito. DJ! DJ! Ayan. Ganito. Pandakaki kasi ganito, simple. Pero meron. DJ! Kasi ganito yung iba. Yan pandakaki kasi, subok na subok na nila yan dito sa amin.
Itong pandakake.
Subok na subok na nila. Ate, ano yan. Kahit sa paa ilagay o sa anklet.
Baka nasa ilalim ng
Hindi, ito ba kailangan nakasuot sa akin?
Pwede naman pong halimbawa, pwede po sa paa, i-anklet nyo po, o pwede naman sa may kung gusto nyo. Kasi kung Carmen, baka aalis ang kakabit nyo, iaalis. Eh. Pwede rin naman sa bag yun. Pwede rin naman, ano. Ganito. Ay, sus! Sorry! Ayan. Ito, plain. Kasi yung iba ganito. Yan. Pwede yan sa paa isuot.
Hindi mo siguro yung wala sa pahan.
Yan, ganyan. Hindi kuya. Si ano naman. Dito na lang. DJ! Hindi ba yung tuhod ko?
Ha?
Nakita na yung tuhod ko. Pagudin ko muna sa likod.
Yan mo nga ang sabi ko sana.
Pumapasan yun.
Sabi na lang.
Ito yung ano ko nito.
Kahit di ko na
Nung gabi.
Pero itaas niyo po. Kasi pagka ano, may lagitik pagka inangat niyo, di ba? Pagka ano po, halimbawa kahit wala ako dito, si DJ, yan, pamassage niyo po ulit para mag-circulate ng gusto yung ano na yun. Ayan, ingat na. May nakadagan niyo.
Ay, mga anak mo eh. Paano, kumusta ka na? Hindi pa rin ako nakatulog. Kahit kako gawin ko paano tulog.
Kagabi kasi nag-ano ko sa kanya, eh, nasa laban pa lang nila.
Oo. Hindi, sa ano nga, sinabi niya sa akin yung Bekbek.
<laughs> Nasa laban pa lang sila.
Eh, ginawa ko, alam mo, ginawa ko gabi. Kapit bahay ko, inaya ko, uminom at lahat ng mga anak ko. Baka nakako ako makatulog.
Maga, oh. Yan. Ito, suntok mo to. Malak, pa. Ayun, no. Pati pagsakit ng dito mo yun, pag ano, pag tintay, ibig na kita yun. Ano kami yun?
Oo. Kaya ito, anong ano ka pa yan, eh. Hindi ko lang pwedeng malamok ng gusto. Masakasakit kasi pag ano ko sa agad. Pag ano isang araw, ano nyo na lang, balik nyo na lang, pamasahe nyo ulit, ha?
Natapat
Pag wala ako.
naman ng oras na makita kami na kahit rosary wala ako sa bulsa.
Ay, sus Maria.
No, wala akong rosary.
Kaya natsyempohan ka.
Wala akong, eh, akin lagi ako may rosary sa bulsa.
Eh, may magic word sa ganon. Basta nakita mo, balik sa'yo. Sa noo mo titignan, huwag sa mata. Eh, sa mata ka kasi tumanaw yung sinabihan ko.
Oo.
Ganun kasi yung contact nila. Once na inanuhan ka, doon ka titingin sa noo mo.
Kailangan,
Sabi sa'yo.
ano,
Iya, bubulong mo lang sa sarili mo. Kasi tahimik yon. Tahimik lang yun, pero umuusal ganon.
ano dapat ko sabihin doon?
Basta sa'yo, balik sa'yo. Ano man yung ano niya, balik sa'yo.
Yun.
Go, pasuntok ulit. Naku, pa. Naku, lakas. Isa pa dun. Relax.
Paborito kami tatlo yun. Yung tatlo.
Eh, paano nagchichismis kayo lagi? <laughs>
<laughs>
Eh, sige, lagi kayong nagchichismisan eh. Nagkukulong-pupunan kayo, tumatawa kayo eh. Siyempre. Ayan, oh.
Pagka kami nagkakasalubikbek, napagkakwento namin niya, sistemang gano'n.
Sabi ko, pagkahiga kaya eh, hindi pa lang ako nagtatagal eh. Ngawit na kaya ako, napakasakit.
Oo. Eh, paano nga, ayan, may nakadagan niya. Hindi naman yan yung basta ugat lang na ano.
Hindi ako nga ano na yan, nung bago ko, hindi makapagkatulog doon.
Ayan, oh. Hindi na masakit oh. Hindi ko pa bibiin na ano.
Yung likod ko, tsaka itong baraso ko na ito, ang wag magalaw.
Magagalaw.
Hindi na dahilan ko, baka ako saksakan ng sa COVID kasi dito.
Ah, hindi.
Higa ko na. Pero kita ko naman kabila.
Hindi na.
Nai-exercise mo naman, naigagalaw mo naman eh.
Pero kita ko itong kabila eh.
Okay naman. Hindi, natignan mo, wala yan. Wala.
Wala, ito masakit.
Oh, eto ah. Ayun oh. Hindi ko lang mahugot ng gusto. Kasi pag ano, may ano sila yun, pag natutuwa ba, meron silang kumbaga yun, nanay, dinadagan. Dinadagan.
Okay na naman, basta ito eh, no?
Opo, wala, hindi, ano yan. Hindi nagkukupas, hindi na, ilan taon nang inaabot na yan. Bilad sa kanina.
Nung linggo nga, kahit ako walang tulog eh, pinilit kong magsimbat mag-serve eh.
Ayun. Oh, tapos relax. Mahirap po kasi pagka yung ano, puyat na puyat ka, yung liyo na, bote, hindi kayo nag-collapse.
Ako nagigising ako ng madaling araw, hindi na ako makatulog.
Ako ganun ako nung mga nakaraang
Hirap na hirap ako.
Marunong yung kaya gano'n, yung pagbabalisa ang tawag doon, palipad hangin.
araw na yun.
Kung kailang madaling araw yon sa kanila ginagawa yun.
Nangyari, sabi ko, halos alas 3, alas
Eh ako minsan
O, sa taas ulit, ito.
4, magigising na ako noon.
Isa pa. Kailangan ng oras yun. Yun, okay. Yun, hindi na ganun kasakit eh. Hindi ko ba? Hindi ko. Wala na. Kanina, kapraso lang eh.
Yung matagal hindi na oras tubo sa atin ah.
Oo, nakita ko isang araw, naka-live eh.
Ah, yung naka-drive siya.
Kaya eh.
Ako, special. Eh, bak pasuyo nga kay DJ, pa isang bracelet na pandakaking itim. Ayan pala kayo. <laughs> Andiyan pala. Yan na muna.
Meron na ako dyan sa nakasabit ah.
May gagawin ka ba mamaya?
Hindi nakasabit ako dyan na.
Ha? Meron pang isa. Eh, kulang pang isa.
Ah, okay.
Kaya ako tinanong na kung may gagawin ka kasi hindi na ito pwedeng basahin na, ha?
Matagal na yung kami, wala na.
Huwag mo munang basahin.
Huwag muna muna mamaya. Yung ginagawa ko sa Dani, huwag muna muna.
Basta wag lang basahin. Kasi kung ano ko yung ugat eh. Isingin ko pa. Kaya, tapos din ang uric mo. Kaya,
Ako ba, uric ko ba? Hindi, okay lang.
taas din po. Kaya inabot ko sa balakang para dumalo.
Wala.
Sunod-sunod ang schedule ko ngayon eh. Pagkatapos na to, lalayas na kami.
Saan naman yun? Sa Angat.
Hanggat. Tapos pagka, ano, yung sa ospital na. Oral na ba to?
Maghapon pala, hindi ka pala napipikon yun.
Kahit naman po, halimbawa, hindi ako hawak na tao, sa cellphone naman. Kung nagkakanda ba kayo.
Una ito eh. Una ito lang. Tinitiklop ko na. Dati hindi ko matiklop.
Eh, paano lock na lock yung ano ng iba? Kaya ako,
Eh, ano yan eh. Panahon kasi yan eh.
ano, kumbaga,
Magkukoneksyon yan eh.
ngayon pagka ano, pwede mo dito kakabitin. Kasi ito yung ugat niya. Kaya pag ganyan mo apply dito. Yan. Iba nag-ano siya dito nagkukunik.
Para bang may sugat.
Kasi pag hindi mo yan ginanyan, yes, sorry. Pag hindi mo yan kasi ginanyan, mananatili yan ng ganyan, hindi mo na maibabaluktot yan.
Ayun, parang may sugat sa loob.
Kasi ayan yung ugat. Yan. Kaya nga sabi ko, hindi ko yan pwedeng pwersahin kasi ano.
Oo.
Ganyan siya. Para dumaloy. Iba kasi niyan, binibiyak tapos yung mga lamay na mga ano, tinatanggal.
Sabi nga eh, huwag na kako tayo matulog.
Eh, kaya, kaya nga, eh, Diyos ko, daan libo ubusin mo doon. <laughs> Kaya, halimbawa, nakaupo ka sa tindahan, eh, di ka ganyan, ganyanin mo na lang. Eh, kaysa naman mabiyak talaga yan.
Nakaluto naman ako ng lugaw.
Ayan pala, huwag mo na lang ng ano.
Ulam na lang daw lulutuin ko. Pwede na si Sally rin magluto.
Hindi ba kayo nito yung Sally yun? Alam mo na si Sally na lang muna magluto.
Hindi pa pala ako pwede magpasa.
Good.
Gayuma na yata.
Ito na dyan, sipag yan eh. Hindi pagka
Ang pakiramdam ko nga, sabi ko, bakit parang pumapayat na ganito? Sabi, tingin mo lang eh, kaya. Wala yata si Sir, di ba nasa abroad?
abroad.
Sabi na ko na sa abroad.
Pag ano, nakaka-video probinsya ko minsan kasi kasama ko si tatay saka si ganito magbago.
Ba, hindi ba iba sa'yo si Sir? Kamag-anak mo si Sir?
Hindi po.
Kumare niya.
Kumare. Ano na, ilang taon na, yung mga lola nila dyan, Cristobal.
Hmm. Hmm.
O, yun. Nung natira sila sa akin, hindi nila alam na nandiyan pala yung lola nila.
Ah.
Noon na lang nila natunton.
Hindi nataon pa.
Uh-huh. Ayan, no.
Kapag ako'y nakaupo, hindi na ako makatayo. Pag naman nakatayo, nakaupo ako, hirap ako umano.
Mga parang natutuyo na kasi ng langis yung mga joint.
Langis.
Nilagang mani, gamot.
Nilaga.
Huwag yung adobo. Yung nilaga, yun.
Ayoko pa naman kumain. Ano sabi? Yung daw man eh,
Hindi. Kahit sa doktor, kahit tanong mo sa doktor.
Hindi. Mali.
Hindi yun totoo.
Sabi lang nilang ganun, pero hindi.
Sabi lang yun, pwede ano siya. Yung nilaga, huwag yung adobo.
Kaya pag bumibili si Felicia, hindi ako
Mainam Mainam yung ano, nakakapaglangis ng ano yun, ng mga joint.
Hindi mo alam eh, ang benepisyo sa katawan natin eh.
Na-plan ka naman ako. <laughs> Hindi kita plan. Bago magbukas ng tindahan, maglalako pa ng
Meron ka bang, eh, kaya ganyan mga ugat-ugat nga talaga problema ng masisipag. Tapos hindi maiwasan magbasa. Ako nga, dati naranasan ko naghilot.
Hmm.
Tapos eh, syempre, gawain bahay, magluluto ka, maghugas ka. Inabot ko ang hindi ko maibaluktot ng mga ganito ko. Umiiyak talaga ako. Sabi ko, ayoko nang manghilot. <laughs> Sabi ko, ayoko nang manghilot.
Wala. Hindi kami titiraw mo sa manggagamot.
Eh, hindi. Tawag ng ano.
Eh, maintras pa lalo akong daming dumadating na pasyente, umiyak talaga ako.
Nakatulog ako.
Sabi ko, ang sakit-sakit talaga, ayoko na.
Pag hindi na kaya pa.
Sabi ko, ayoko na po. <laughs>
Eh, wala naman, baka na ano ko na yung cellphone mo.
Dito hindi masyado. Ito.
Ito kasi ang unang ano eh. Nasa bida lang kami, lumagotok.
Ako. Kaya pala, sabi ko,
Mm.
Ito yung sa'yo, kuya, susunugin pag uwi. Ah, pag abo na, lalagyan ng asin. Ito din. Ito yung sa'yo.
Pag abo na, lagyan ng asin.
Tinatignan mo. Nakangiti pa. Yung mata. Nalalumitaw ang itsura, oh.
Isang isa itsura.
Nakangiti.
Nagasuki tayo.
Pagka nakikita no na may nangyayari sa inyo hindi maganda, at yan, mas natutuwa. Kasi alam nila na tumatalab o gumagana yung ginagawa nila.
Minsan, kibot na kibot ang ulo ko. Sabi ko nga, baka ako.
May ano kami dyan, pag gusto nyo ng langis. Yan, o. Asan ba? Ano lang sabihin ko.
Ano,
CJ, dalawang langis.
ano bang mabintang
Magbaba ka na ba dito lima?
Ano ba?
Eh, tapos pag natimplahan yung ano, pag natimplahan yung
Kasi sa papalang lalagay.
Maganda rin sa kamay.
Ha?
Maganda rin sa kamay. Yan, kaya ang kaya.
Oo na.